Magandang hapon, mga kapatid. Ating topic ngayon ay tungkol sa oregano. Ang oregano ay isang halaman na makikita sa ating mga bakuran. Karaniwan itong ginagamit na pampabango dahil sa angking amoy nito at ginagawang panlasa sa mga lutuin. Itong halaman na ito ay tumutubo sa maiinit na lugar tulad ng Pilipinas. Tradisyon na nating mga Pilipino ang paggamit ng oregano bilang alternatibong medisina. Marami itong lunas sa mga karamdaman at nakakatulong ito sa ating kalusugan. At ito ang mga sumusunod. Maganda ang oregano sa mga taong may ubo at sipon. Tinutulungan nitong mapahupa at ang matinding pag-ubo at alisin ang bara sa ilong dulot sa sipon. Uminom ng oregano tea tatlong beses sa isang araw. Nakakatulong ito upang mabawasan ang pamamaga ng lalamunan. Nagbibigay ginhawa ang oregano sa taong may hika at chronic bronchitis. Nakakatulong ito upang mapalakas ang ating immune system. Nakakatulong ito upang mapalakas ang ating katawan. Mabuti ito sa taong may kabag at nakatulong sa panunaw ng ating tiyan. Dahil sa antibacterial substance na nanggagaling sa oregano, mainam itong inumin ng babaeng bagong panganak upang maiwasan ang mga infection. <clears throat> Tinutulungan nitong mapawis ang sirkulasyon ng dugo at para naman sa mga babae, nagbibigay ginhawa ito dahil sa dysmenorrhea o sakit sa puson. Nakakatulong din ang oregano sa mga taong may urinary tract infection or UTI. Dahil sa mayaman sa antioxidant compound ang oregano, tumutulong ito upang maiwasan ang pagkakaroon ng kanser at nilalabanan nito ang mga free radicals sa katawan sanhi ng pagtanda. So, salamat sa pakikinig at see you ulit. Thank you.